Merong love, yung ano yung love na... Ano, Merong love word. Merong eglian love word. Parang gusto mo siya, gusto mo talaga siya, kanya, gusto ka niya, gusto ka niya. Pero yung ano, parang maiging siya gusto ka kasi... Ako si Gagambala. <laughs> Gagambala oh. eh! Di mo siya Mahal mo lang siya dahil mahal Ako nga, bisika ka siya dahil so, mahal mo siya. Oo, oh, ganyan Kasi...

<laughs> <laughs> video to mare ko pomozi. Ang damiwo yaticho Video Terima kasih <muchas> telah menonton!